Good morning, good morning. Tayo po ay naghahanap ngayon ng boots manakla. Dito tayo sa gitna ng mga lalao, mga kadukot. Good morning, good morning. Oh, mangrove sa gitna ng lalao po. Ito, tuturo ko po sa inyo kung butas ng manakla. Ito po, kapag may tubig po, siya na po yun. Yan o. Mga kadukot, may nakuha tayong pain. Ito po yung hinahabol ng manakla. Yan o, kungo kung tawagin po dito sa amin. Kungo. Yan, meron na po tayo nakitang butas ng manakla. Ang gagawin po natin yan, kukunin po natin yung pasibad, yung ating pambulibol. Ito po, ito yung ginagamit natin mga kadukot. Oh. Ah, ikot-ikutin po natin yan. Ito, ganito po. Ikot-ikutin natin. Ah, solo natin ngayon ang pag-video mga kadukot. Ito lang po yan, ikot-ikutin natin mga kadukot. Good morning. Hintayin lang po natin lumabas. Kapag lumabas po yan, yun, ayun na po, tulad niyan, oh. Ito mga kadukot, oh. Yan, oh. Kita po niyo yung sibad, oh. Papapuntahin po natin dito na, oh. Yan, oh. Yan, sibad po. May nalaglagan kanina, eh. Yan, oh. Oh, ayun po, mga kadukot, solo natin. Solo tuklag. Ito po, pakita ko po sa inyo ang manakla dito sa Marinduque. Ito po, mga kadukot, isang kamay lang gamit natin. Iyan, ang pinagmamalaki ng Marinduque. Manakla, lobster kung tawagin. Yan po, good morning. Lalagay na po naman natin dito. Yan o, isa na po tayo. Hintayin natin yung kaasawa mga kadukot. Tingnan natin kung masibad pa. May ay kaasawa po ito ay. May kalwa. So ngayon guys, ay isa ang nahuli natin mga kadukot. Yan. Ang gagawin naman po natin ay maghahanap naman po tayo. Ito, tingnan natin to kung meron mga kadukot. Lagay natin ang maayos ang lagay natin. Ito. Yung mga nakaparang nakaumbok po mga kadukot. Ito, yan o. Tingnan natin, hanapan natin to. Yan po yan, sa gilid-gilid lang nakaumbok na yan. Yan o, mahirap lang ito mga kadukot. Kahit mahirap, ah, subukan. Yan. Ito po ulit yung pinagbutasan, oh. Pinataasan natin mga kadukot. Hintayin natin lumabas. Buli-bulin uli po natin. Yan, medyo makulimlim ang panahon. Ito po yung kanilang tubugan. Yung pinakang bahay nila. Dito lang po sila napariyan, oh. Mga kadukot. Turo ko po. Isang kamay natin ang gagamitin sa panghuli. Kasi camera ang kapit natin mga kadukot. Yan. Sana suportahan po nyo ko hanggang huli mga kadukot. Yan o. Hinabulibol na po natin. Yun o. Yan, ikot-ikot. Sibad na siya. Nasibad na mga kadukot, oh. Dalhin natin dito sa may gilid.
Dalhin natin dito sa may gilid mga kadukot. Kasi isang kamay lang gamit natin. Dadalhin natin sa may gilid. Kaya hindi natin mahuli ito at ah, isang kamay. Yan o mga kadukot. O, dalhin natin dito. Ay, nailap, medyo mailap lang po siya. Pero kaya natin huliin niya mga kadukot. Yan. Ganito lang po yan. Mahirap po talaga makahuli nito, maghuli nito. Oh, mga kadukot. Isang kamay lang po ang gamit natin. Yan o. Manakla po ulit. Yummy, yummy. Yan po. Manaklang Marinduque ang pinagmamalaki. Ilagay uli natin. Dalawang piraso na po. Kararating lang natin mga kadukot. Hanapan natin mga kadukot kung may butas. Yung may tumubig mga kadukot. May tumubig siya. Siya ito. Yan o. Ito lang po yan o. Ito lang paghul, paghanap namin ng mga butas. Ayan po. Ating uh, buli-buli na po. Ito. Gawin po uli at gawin. Hintayin lang po natin lumabas uli. Hirap po talaga ito. Yan o. Mangroves. Diyan po halos karamihan yan sa mga mangroves. Hmm. Sana makarami po tayo. Yan o, sumisibad na po. Sumisibad na o. Sumisibad na po. Ay. <clears throat> Mga kadukot. Ito na po. Ito na po uli ang ating huli mga kadukot. Oh. Hmm. Lagay po natin. Legit po yan oh. Eh, ating uh, pasibad na uli yung kaasawa. Kumasibad po yung pangalawa. Magkaasawa po yun ay. Dalawa-dalawa lang po nahuhuli namin dyan sa isang butas. Minsan po may isa. Medyo matagal lang po talaga yung ikalawa. Yan na po, sumisibad na. Sumisibad na po uli yung ikalawa mga kadukot. Ikalawa na po ito. Ikalawa. Ay. Mm. Ikalawa na po ito mga kadukot oh. Oh. Ikalawa na po yan. Ikalawa na po. Nahuli natin dyan oh. Lagay na po uli natin mga kadukot. Apat na piraso na. Ang hirap lang po talaga. Samahan nyo man naman po ako sa paghanap ng pain. Kasi po naubos yung pain natin. Mga kungo po. Sa mga butas-butas. Mga hahanap po tayo dyan. Kung paano paghanap po ng kungo, papakita ko po sa inyo mga kadukot. Ito lang po. Kapag may mga butas-butas po, yung ganyan iyasak-yasakin lang po nyo. Baka po may lumabas. Yan, hanap lang po tayo. Yung mga ganyan po ay.
Yan, tingnan natin kapag may lumabas sa ating huhulihin. Ito po yung pamain natin, oh, nahuli, kungo. Kungo po. At uh, pamain. Ito na po yung kungo. Pamain natin. Naubusan tayo. Yan. Lagay na natin. Ito. Nilagay natin yung huli nating pinain. Pamain natin to. Yan. Ito po mga butas niya, no. Ayan. Butas po. Bubuklatin lang natin yan mga kadukot. Ito lang po yan, oh. Hmm. Yan na po ang mga bahay ng manakla. Kapag may tumubig siya na po yun. Yan. Ito po, dito ang tuklagan natin, oh. Yan. Panoorin nyo po kung gaano kahirap ang paghuli ng manakla. Ito po, bubuli-buli natin, gaganyan-ganyan natin, papaikot-ikutin. Ito po. Yan po ibig sabihin nun. Pag inaganyan po, yan po parang may nagalaw-gaw kaya nalabas po ang manakla. Pang, para yung pang, pangkain po nila yun. Alam na may pagkain doon sa ibabaw. Yan po. Tingnan lang po ninyo yung kung paano lumabas yung mga manakla. Yun, oh, tulad niya, no. Nalabas na po. Mga kadukot, nalabas na. Yan, oh. Ito na po ang huli natin. Laki-laki siya, oh, mga kadukot. Ganyan lang po, oh, sa um, ito kahirap po ang paghuli niyan. Kapag napasama ang tuklag mo, sukat, sugat yan. Maibig, masingit po yan dyan sa mga kuko mo. Ito. Lagay na po natin. Hmm. Hintayin po natin uli yung ikalawa, mga kadukot. Ikalawa. Tingnan natin ikalawa kung sisibad po. Yan. Tingnan lang po nyo kung paano ang paghuli. Para po sa mga gustong matuto. Yan, gawin, panoorin lang po nyo yan kung paano. At kung gusto naman po nyo magpaturo, ay available po tayo dyan. Pwede po kayo sumama sa akin mga kadukot. Open po kayo kahit sino. Babae man at lalaki. Pwede po tayo dyan. Yan o. Kung paano pong paghuli ng manakla. Pangalawa na po natin pakuhain yan. Hintayin lang natin pong lumabas. Kapag sumibad pa po siya. Yan na po, ikalawa na po ito. Sumisibad na siya, ikalawa na po ito. Hmm. Ikalawa na po ito mga kadukot. Ikalawa na po. Ito, huli na naman natin. <laughs> Yan. Oh. Ito na naman po mga kadukot, ikalawa na po yan. Dalawa po sa isang butas yan. Yan oh. Mamaya po ay bibidyo natin mga kasama natin. Solo natin ngayon oh, paghuli. Yan po. May huli na tayo. Pa po mga kadukot, ito yung butas niya oh. Yan oh. Dito lang po yan oh. Parang uh, kunin po ninyo. Yan oh, tumubig na. Yan po mga bahay ng manakla. Yan, buklatin lang po nyo yan, yung parang nakaumbok pong yan. Lumugso. Siya na po yun. Yan oh.
Yan lang po yan mga kadukot. Sa... Yan. Nawiling na tayo dito. Veterano din tayo dito sa paghuli ng manakla. Yan. Ganun din po uli yan, oh. Paikot-ikutin lang daw po uli. Parang relasyon lang din yan, papaikot-ikutin, oh. Yan, oh. Hintayin po natin lumabas mga kadukot. Ito po lang ang paghuli niyan. Partida pa po yan. Isang kamay lang natin ang gamit. Ayan po mga kadukot. Sumisibad na siya. Sumisibad na. Sumisibad na. Mm. Hole. Hole balbon. Mga kadukot, oh. Ito na naman. Mm. Lagay po natin. Legit po yan, oh. Hindi po inakuha lang yan, oh. Oh. Yan po mga kadukot, oh. Huli natin ngayon. Sa makakarami tayo ngayon pag ganito sibad. Yan. Pangalawa na po uli. Hintayin natin sumibad uli yung ikalawa. Yan, sumibad na po. Mabilis lang, mabilis ito sumibad, ah. Ikalawa. Yan na po. Sumisibad na ikalawa. Yan. Mabilis sumibad ikalawa. Gutom po yan kaya mabilis. Kaya abang-abang natin mga kadukot. Minsan po may hindi nahuhuli natin. Yan po. Pilit natin makalabas yan. Paiko. Yan, hintayin lang po natin. Medyo maalam na siya. Nahuli na yung kasama ay. Kaya parang mailap na siya. Ikot-ikutin lang po natin. Kaya lang po ang panghuli namin dito sa Marinduque. Ikot. Ikot yun, oh. Parang masakit po makatakla yung gaon. Mm, huli. Mga kadukot. Mm. Legit po mga kadukot. Suportahan niyo po ako sa vlog kong ito. Panghuli ng manakla at saka alimango. Yan. Yan po. Hanap ulit tayo ng butas. Yan, hanap tayo ng butas ulit. Ito po, butas ulit. Ganyan, oh. Ganyan natin. Ganyan, ganyan, ganyan. Mm. Ito na po, butas na po niya yan. Medyo parang dalawang butas niya, oh. Hindi natin maintindihan kung saan po. Tip ko sa inyo kung paano pag butas ng manakla. Yan. Kaya medyo mahirap ito. Mm. Yan, ganyan lang po yan. Yan, ganito lang po yan mga kadukot. Ito, butas natin yan. Ganyan lang po yan, oh. Yan, suportahan nyo po ang page ko mga kadukot. Tsaka yung aking Junel Rebares. Kikita po nyo dyan kung paano humanghuli ng manakla. Natin mga kadukot to.
Ayan, ayan na po. Sumisibad na siya. Sumisibad na. Sumisibad na. Ayan. Ba. Ayan, malo. Ito po. Mga kadukot, huli na naman natin yan. Diba si kadukot? Magaling manghuli nito. Mga mang, nasa mangrove lang yan sa ilalim. Yan. Legit po ang ating video ngayon. Legit na legit po yung mga gawain natin dito. Ito pa po mga kadukot, hanap tayo. Ito, yan oh. Eh, galing mo talaga. Tumubig na siya. Yan, medyo tatanggalin natin ng konti, lilinisan natin. Yan, butas lang po tayo. Kung paano paghuli ng manakla po. Yan, sana po sa mga viewers natin, sana may matuto sa mga inaturo ko. Yan mga kadukot, tip ko po sa inyo yan. Sana po may matuto kayo dito sa mga inaturo ko. Yan, ikot-ikutin po ninyo. Alam naman po niyo pag sumibad yan. Yan na po mga kadukot. Yan, legit po yan. Hmm. Isa naman po. Yan, legit. Butas natin. Ganyan lang po ang pagbutas natin. Pasibadan po ulit natin. Ganyan lang po, pasibadan natin. Yan. Kasi sibad na. Binabatak na po. Binabatak na. Yan o. Ay, bumitaw. Bumitaw pa po siya. Bumitaw pa. Sana all bumibitaw mga kadukot. Yan. Taboy natin pa parito. Yan, medyo mailap siya. Dalatok. Kaya siya may hilap. Ilap lang ito. Pero kaya natin hulihin ito mga kadukot. Yan. Buli-buli lang po natin hanggat siya lumabas. Hanggat siya lumabas. Yan o, yan. Pumara na. Sana lumabas. Yan, mga kadukot. Huli yan. Hindi yan. Huli. Ayan, makakawala pa oh. Eh, putol wari. Ah, kawala pa. Sayang. Kakawala pa po mga kadukot. Yan oh, maliit lang. Tanggalan ng sipit. Tanggalan ng sipit oh. Ah, butas. Kaumbok. Yan po. Tumubig na naman.
Tiwi! Hmm. Ilan po yan oh. Yan. Ayos na po. Buli-buli ulit natin mga kadukot. Gitna ng mangrove po tayo. Gitna ng mga lalalao dito sa Barangay Suha. Yan. Ang vlogger ng Barangay Suha. Ng paghuli ng mga manakla. Yan, medyo may lumalabas na. Yan po, natakla. Kapag po may malabas na po yun. Ganyan lang po ang ano yan, proseso. Yan ang natakla maigi. <clears throat> Huli yan. Si KADUKOT pa. Huli po kay KADUKOT yan. Oh, huhoy. Huli po kay KADUKOT yan. Kahit isang kamay pa po ang gamit natin. Ano, live na live po tayo dyan. KADUKOT, <sighs> lagay. Ito po. <clears throat> Dalawa po yan magkasawa. Ikot-ikutin uli hanggat may lumabas uli ikalawa. Yan. Salamat po sa mga taga G M A. Papanood na natin sa T V. Papanood tayo sa T V. Yan, hanap po ulit tayo. Yan, may nakita tayo. Yan o, mga KADUKOT oh. Yan o.